Sino nga ba si Bomber Moran? Si Arturo Ocampo o nakilala sa pangalang Bomber Moran ay ipinanganak noong October eighteen, nineteen forty-four sa Barangay Commonwealth Avenue, Quezon City. Si Bomber ay nakilala ng mga manonood sa kanyang mga kontrabida role sa mga aksyon at pampelikulang Pilipino. Ang veteranong kontrabida ay lumabas sa mahigit apat na raan na pelikula na madalas ang kanyang role ay naglalarawan ng masama at matikas na tao sa kanyang karakter. Bagay na bagay sa kanya ang kanyang karakter dahil sa laki ng kanyang katawan at maangas nitong dating. Matatandaan na si Bomber ay nagsimula noon bilang isang ekstra lamang ng mga pelikula at dahil seryoso ito at masipag sa kanyang trabaho ay napansin siya ni The King Fernando Poe Junior Dahil kilala si F P J bilang matulungin sa kapwa, lalong-lalo na sa mga kasama nito sa trabaho, ay kinuha niya si Bomber sa kanyang pelikula at binigyan ng isang role. Mula noon ay sunod-sunod na ang pelikulang inalok kay Bomber dahil na rin sa kanyang natural na talento sa pag-arte, lalong-lalo na kapag ang role na ginagampanan niya ay ang pagiging kontrabida. Naging maganda ang karera ni Bomber sa showbiz at dito na siya ikinasal kay Erlinda Ocampo at nagkaroon ng dalawang anak na sina Ramon at Sara. Ang hindi alam ng karamihan na sa mahigit apat na raan na pelikula ng kanyang kinabilangan ay nagkaroon siya ng proyekto na siya mismo ang gumanap na bida. Nakakatakot man si Bomber Moran sa mga pelikula ay kabaliktaran naman ito ng kanyang pagkatao sa tunay na buhay. Ayon kasi sa mga taong nakakakilala sa kanya ay napakabait na tao itong si Bomber, palakaibigan at wala umanong kayabang-yabang sa katawan. Ilan sa mga pelikulang pinagbidahan ni Bomber Moran ay ang Panlaban dos por dos noong nineteen eighty-one, Pork and Beans noong nineteen eighty-two kasama si Jess Lapid Junior, Tokwat Baboy at Pardy Jack noong nineteen eighty-three. Ang huling pelikula na kanyang kinabilangan ay ang Markang Bungo Part two. Kasama niya rito ang batikang aktor na si Rudy Fernandez. Hindi naman lingid sa atin na bago pumasok ang taong two thousand ay unti-unti nang nawala ang mga klasikong pelikula. At dito na nga ay marami ang nawala ng proyekto sa mundo ng pelikula at isa na dito si Bomber Moran.
Dahil malaki naman ang ipon ni Bomber sa kanyang pag-aartista, ay naisipan itong magtungo sa San Francisco, California kasama ang kanyang pamilya at doon na nga nanirahan. Habang nasa Amerika ay naisipan pa rin ni Bomber na mamasukan doon bilang isang caregiver dahil sayang din umano ang kanyang kikitain. Kahanga-hanga nga naman ang kanyang ginawa para sa kanyang pamilya ay kumayod pa rin siya sa Amerika upang kumita ng pera. Naging masaya at matiwasay ang buhay ni Moran kasama ang kanyang pamilya sa San Francisco, California. Ngunit isang mabigat na pagsubok ang kanyang hinarap sa kanyang buhay. Nagkaroon ng mabigat na karamdaman na prostate cancer ang ating bida at dito na nga unti-unting bumigay ang kanyang katawan. Matapos ang maikling labanan sa kanyang iniindang karamdaman, ay ang ating bida ay payapang namaalam sa kanilang bahay sa California noong August fourteen, two thousand four sa edad na fifty-nine. Hindi maitatanggi na kahanga-hanga ang kanyang ginawa sa mundo ng showbiz. Kung kaya naman hindi maitatanggi na isa siya sa mga naging matitibay na haligi ng industriya ng pelikulang Pilipino. Hanggang dito na lang muna tayo mga kaistorya. Kung inyong nagustuhan ang istoryang ito, maaaring mag-like, comment at mag-subscribe sa ating munting channel.